Ikaw ba yung taong malamya? Malamya ka bang tao ka? Bakit hindi ka dapat basta-bastang sumusuko sa iyong buhay? Patitibayin kita sa bidyong to. Pag natapos mo ang bidyong to, hindi ka na basta-basta mapapasuko kahit ano pang ibato sa'yo ng buhay. Kaya tapusin mo ang bidyong to. Anyways, kung hindi niyo pa ako kilala, ako nga po pala uli, si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Huwag kang basta-bastang susuko. Yan ang pag-uusapan natin. Tutumbukin ko yung salitang yan. Suko ka ng suko eh. Kaya ngayon, pakinggan mo ang kwento ko. Natatandaan ko pa dati, no, ako'y bata pa, no? Kinder pa lang ako noon, kinder. Napakaliit ko pa ng panahon na yun. Pumunta ako sa tindahan ng aking inay. Binigkas ko yung salitang babay. Yung salitang yun, tandang-tanda ko pa. Sinabi ko yung salitang yun, babay. Tapos eto na. Nung pauwi na kami, babiyahe na kami pauwi. Nasa highway na kami. Yung aking yaya, nabitawan ako. Tumakbo ko, maripas ako ng takbo. Ay may SUV, sobrang bilis. Kamuntikan ako na hit and run. Sobrang bilis ng takbo. Doon ko unang naranasan yung kaba. Pero sobrang nagtataka ako, ba't tumigil bigla? Bakit biglang tumigil yung SUV? Eh sobrang bilis ng takbo, biglang tumigil. Nagtumbukan na ang mga tao. Pinagalitan yung yaya ko. So pag uwi ko ng bahay namin, iniisip ko, bakit bigla ang tumigil yung SUV? Eh, yung pala, may gagampanan ako isang misyon sa buhay ko. Nagbibigay ako ng malulupit na kaalaman. Walang bayad yan. Makinig ka lang palagi. At yan ang gusto kong tumbukin ngayong araw na to. Huwag kang basta-basta susuko. Kasi ang dami ko nakikita, konting kulbit lang ng problema. Hindi lang natupad yung mga plano nila, nade-depress na. Kaya nga binanggit ko na ito nung nakaraang video ko eh, na huwag ka na magplano. Execute agad. Wala nang plano. Kilos agad. Kasi yung planong yan, pag hindi natupad yan, madedepress ka talaga dyan eh. At ang Diyos natin, siya lang ang nakakaalam kung kailan niya ibibigay ang oras. Hawak niya yan. Oras. Diyos lang ang nakakaalam. Pambihira ka naman oo. Hindi mo lang nakikita yung resulta. Checkmate ka na, umayaw ka na. Depressed ka na. Bibigyan kita ng paraan para malaman kung hindi na gumagana ang plano mong yan. Isang taon at kalahating buwan, pag hindi gumagana ang plano mo, itigil mo na yan. Pero huwag kang madidepress. Gagamitan mo siya ng technique na Diyos lang ang nakakaalam technique. Kilusan mo lang ng kilusan, pag nakita ng Diyos na deserving ka sa maliit na bagay, ibibigay niya yan. Kung napagkatiwalaan ka, kung responsible ka sa maliit na bagay, mas bibigyan ka ng malaki. It's a matter lang talaga na hindi ka sumuko, na hindi ka tumigil, na ipakita mo na deserving ka sa bagay na yan. Ipakita mo sa Diyos, patunayan mo sa Kanya na seryoso ka sa bagay na yan. Iyon ang pinaniniwalaan ko. Oo, mahirap. Oo, matagal. Walang resulta talaga yan. More on dilubyo yan unang 10 taon. Walang resulta 10 taon. Kaya ang gagawin mo, pag walang resulta ng ganong katagal, titingin ka sa iba. Ikaw compare mo ang sarili mo sa iba. Ano mangyayari? Susuko ka niyan. Matik yan. Give up ka na.
Ayaw mo na. At yan ang matindi nating kalaban. Kaya ngayon, kausap niyo ko. Gusto kong gisingin yung diwa mo, yung utak mo. Papatibayin kita ngayong araw na to. Gumawa ako ng grupo. Samahan ng negosyanteng matitindi. Matitindi. Ibig sabihin, patibayan, palakasan. Palupit ng palupit ang mga negosyante dito sa grupong yan. Ngayon pa lang inaanyayahan kita, sumali ka sa grupo ko. Pasukin mo ang grupo ko. Negosyanteng Matindi Group. Ikaw na nanonood ngayon, sa bawat pagkabigo natin, sa bawat pagkadapa natin, pwede tayong bumangon. Sa bawat pagsubok, may aral na nag-aantay. Sa bawat kabiguan, may tagumpay na nag-aantay sa'yo. Kaya kahit anumang pinagdadaanan mo ngayon, kahit gaano yan kahirap, kahit gaano yan kawala ng pag-asa, hawakan mo yung pangarap mo ng mahigpit. Dahil walang iba man lang makakaabot niyan. Tanging ikaw lang, wala nang iba. Sakit, hirap, luha mo ngayon, equals tagumpay mo yan bukas. Kaya lumabang ka, tumayo ka, magpatuloy ka. Darzel Robles ang magsasabi sa'yo, huwag kailanman susuko. Malinaw ba? Ayos ba ang pinag-uusapan natin ngayong gabi? So nga pala, huwag niyo kakalimutan ha. Ako'y nagtuturo ng isang malupit na marketing sa panahon ngayon. Facebook ads, yung strategy gumagana ngayon, bagong-bago ngayon. Kung gusto mong malaman yan, Facebook ads, strategy sa panahon ngayon, pwede mo akong i-PM. Comment ka lang sa baba, PM mo ko, private message mo ko. At alam na alam ko, syempre, nagustuhan mo ang video to, alam na alam ko yan. Iwan mo ako ng like. Pindutin mo yung like na yan. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yung subscribe button. Click mo na rin yung bell na yan para ma-notified ka sa mga susunod nating mga video. At muli po, ako po si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!